Hello, magandang araw mga kabuhid and welcome back again to our channel. So for today's video, i-update ko po ngayon dito sa ginagawang runway dito sa Ozamiz Airport, domestic airport siya ngayon. Pero katagalan magiging ano siya, Ozamiz International Airport. So nandito tayo ngayon sa pinakadulo dito sa ginagawa nilang runway construction, ongoing construction. Yan, no. So yung dulo dito mga kabuhid, nandito sa Bacolod. Ito, sa Bacolod siya dito sa Ozamiz. Ayan. Ito yung pinakadulo ng runway sa ngayon. So ongoing construction, kung nakikita niyo yung banda dun. Sementado na. So nandito kami ngayon dahil nag-ikot-ikot kami, kasama ko si admin. Meron siya ditong classmate dito, dinaanan ng nitong widening ng runway ng magiging international airport dito sa Ozamiz. Ayan. Kasama ko si admin. Nandito kasi yung kanyang classmate dahil yung kanilang bahay ni na Jai Jai, ayan, Melvin Art Vlog. Ayan, ito yung lugar ni na Jai Jai. Yan sa likod ko. Nandun sila admin. So admin Ellen. Dito yung lugar nila Jai Jai. Ayan. So dinaanan ng widening yung kanilang mga lupa dito sa Bacolod. Ito yung pinakadulo sa ngayon ng construction sa International Airport ng Ozamiz. Yan, pakita ko sa inyo. So ito, yan yung mga bahay nila Jai Jai doon. Andun sila. Andun yung kapatid ni Jai Jai kasama ni Admin Ellen dahil nagkita sila. Pista dito ngayon sa Bacolod. Ayan oh. Dito na yung construction ng airport, ng runway. Ito yung pinakadulo. So ayan, hanggang doon pa yan mga kabuhid. Ongoing yan. So sa ngayon nandito pa sa Bacolod hanggang dulo. So yung pinaka airport nila dito mga kabuhid, nandun sa Labo Airport. Ayan yun, masi-search nyo sa Google. Lalabas siya is Labo Ozamiz, Labo Airport. Ayan, Labo Airport. Ayan, dito sa Ozamiz. So doon yung natin, malayo, nandun pa oh. So ito pa pala. Ito pa lang yung nagagawa na runway oh. Punta pa yan doon. Napakalayo. Nandun yung airport mga kabuhid. Sa dulo na dun. Andun pa yung domestic airport sa ngayon. Pag naging international airport, ayan, ito yung magiging runway niya hanggang doon. So unahan pa. So tuloy-tuloy na yung pag-construct nila dito.
So yung mga nadaanan ng bahay, tatanggal. Mga palayan, yan, yung lupa. So in-update ko lang kayo, mga kabuhid. So soon magiging ano to, International Airport ang Ozamiz. Kaya marami ng ano dito, mga dadayong mga turista balang araw. Yung mga puno ng niyog. Oh. So ayan lang muna. Punta natin sina admin. Nandun sila sa may puno ng niyog na kikwentuhan. Nakakain na kami doon sa ano, kapatid yata yun ni na Jay Jay. Kumain ako ng karneng kalabaw, mga kabuhid. Meron ditong tulay, oh. Ayan. May ilog. Sapa. Ito yung nagsusupply siguro ng mga ano dito. Palayan. Ayan, yan, si admin. Ito yung kapatid ni ano, Jai Jai. Ayan.
Eroplano din eh, mag-abot sa Manila.
May chicken.
Basta ko.
Ayan, yung mag best friend.
Wala na pud mi sa una kay
Dito yung mga bahay nila. Dito yung bahay ni Nana na. Jai Jai. Oh, dati. Ngayon, lumipat na sila kasi nga madadaanan ng ano, ng International Airport runway. Ayan. So, ayan, yun yung update natin, mga kabuhid. So, thank you for watching and bye for now.